Nandito tayo sa harap ng Sun Plaza Shopping Center. Pero close pa siya. So doon sa Sun Plaza Shopping Center, naka-in-house doon yung Save Wise Grocery, saka yung Lala Hot Grill at sa mga may mga playing station for your kids, guys. Yan ang landmark nyo. May nakita tayong bikers. It's so happen na hindi natin i-open yung ating camera. One of the bikers ay yung isang ka-office mate natin. <laughs> Shout out, Jomar Jose. <laughs> May dragon fruit pala dun, oh. Ito na naman yung kuwan, dream house ko, oh. Manifesting. Ganon din yung magiging dream house natin. May nagtitinda ng kuwan, oh. Ukay-ukay na pantalon. Ba one hundred. Mga short, may meron din mga short. fifty yung short. Ang ganda niya, no? So, ang dami nilang paninda doon, guys. Kaso lang, di pa tayo nakakapag-withdraw. <laughs> Balikan natin yung mga short. Ang gaganda eh. Sa bali yung short, fifty pesos lang ang isa. At nakita naman natin maganda yung quality. Tapos yung mga long pants, yung mga pantalon, one hundred pesos lang. O saan ka pa? Dito lang yan sa National Road, papuntang San Nicolas, kung gusto nyong bumili ng mga ukay-ukay. So yung palay dito na blinag natin noon, na harvest na oh, wala na. Tapos dito na yan, oh, mga kayo. Shout, comment down kung anong kahoy yan, guys. Kanilang irrigation, ang ganda. Sirok iti acacia tree. Oh, yan oh. Shout out D P W H. So, Jorich Kainan, patuhan. <laughs> Kung may kambingan, may patuhan din. Visit Jorich Kainan. Signage yan. <laughs> Bawal magtapon ng basura. Pero sa gilid niyan, dami namang basura. <laughs> Bougainvillea. So, dyan yung papuntang Legazpi. Dyan yung nabaha nung Kwan, Paulo. O, nandun yung isang classmate natin sa Barangay Legazpi and she told me na nabaha daw sila. Yung mga gamit nila nalubog sa tubig. At hanggang barukong ti danom ka na. Gasem, hanggang barukong iti danom. Pagka-check yung kanilang mga flood control, baka kwan substandard o kaya ghost, kaya nabaha po sila.